Hello guys! Ang halaman na ito ay ang rubber plant. So kung nakikita nyo, nagugupit ako ng dahon nito. So kumuha po ako ng limang piraso at ipapakita ko sa inyo kung paano po ako magpropagate ng dahon nito. Ayan. Maliit, malaki, pwedeng pwede nyo po siyang i-propagate. At ayan guys, ready na po silang i-propagate. Ayan, yan lang po ang aking ginagawa. Hindi ko na po kinakat yung puno nito para itanim. Dahon lang pwedeng pwede na guys. Ayan lang kasimple guys. Ayan. So gupitin nyo po ng kaunti at doon nyo po siya itatanim. Napakadali lang guys. Siyempre pagkatapos nyo pong itanim, kailangan nyo po silang diligan. Ayan. At mamaya ipapakita ko po sa inyo ang una kong mga tinanim na dahon ng rubber plant. Ayan guys. O, diba? Napakasimple, napakadali. At itong halaman na to guys ay medyo may kamahalan. So ayan guys, ang tinanim ko nung mga ilang araw pa lang. At ayan, tinry ko lang guys. Tas yun na nga totoo na pwede nga palang itanim ang dahon ng rubber plant. At makikita nyo ang mga ugat nito guys. Ayan guys, oh. Ayan puti guys, ay ugat yan guys. O, diba? Sa mga may rubber plants dyan, try nyo na. Dahil itong halaman na to ay napakaganda, lalo na sa bahay or sa outdoor. Ayan, pwede rin pang indoor kung gusto nyo. Thank you guys sa inyong panonood. Maraming maraming salamat.